Sorry kayo ha, kay lain kay akong dagway. <laughs> Di na ay nakakatch akong attention ba? Kanang naa ko'y pangutana ba, nganong naman jud tao nga kompleto man unta. Himsog. Manlimos. Kanang makapangutana ko ba? Nang lami kay istoryahon ba, prangkahon nga pares man ta naning kamot, pares man ta nagkamang. <laughs> Di ba? Same. Oh my goodness. Nasulod lang sa akong utok, no. Anong dili man bitaw mo manguan, mangitag panginabuhian kay pares man ta kompleto. Pero ngano malimos? No? Wala lang. Napangutana na pud na ninyo. Naglain nun akong nawong. <laughs> Wala lang ang buot naglain ang nawong pod. So, aning kamot tag gitagaan man tag maayong panglawas. Kompleto man ta sa gitagaan man ta sa Ginoo og talento, no. Wala lang. Nalagot lang ko. <laughs>